Panalangin sa Gabi. Panginoon, maraming salamat po sa buong maghapon. Maraming salamat po sa mga biyaya at mga kabutihang aming natamo. Maraming salamat po sa paggabay, sa mga tulong at sa mga taong naging inspirasyon namin. Nais po naming ipahinga ang aming puso't isipan ngayong gabi. Bantayan mo po naman kami sa magdamag at ilayo mo po kami sa masasamang alalahanin. Patawarin mo po ang aming mga kasalanan at pinatatawad din po namin ang mga gumawa sa amin ng kamalian. Panginoon, nangangailangan po kami sa iyo ng pag-asa at kalakasan. Hinihiling po namin na ipanatag mo ang aming puso at isipan ngayong gabi. Pahiran mo po ang luha ng may dinaramdam sa amin at pagkalooban mo po ng kaaliwan. Ipadama mo po ang iyong presensya sa amin ngayon at ibaba mo po ang mga pagpapala mo sa amin hanggang sa araw ng bukas. Sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Follow for more, Asintado.